Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Laang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Tayo po ay nagpapasalamat sa muli na naman pagkakataon na tayo po ay magkasama-sama upang pag-aralan ang salita ng Diyos. At siyempre, pagbati po sa lahat ng ating mga listeners na nakikinig sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, iba-ibang istasyon, at siyempre sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pag-uusapan natin ang tungkol sa attitude potential, no? Yung katanungang napakahalaga. Ang attitude mo ba ay asset o liability? Mabigat yan, di ba? Kasi kung iisipin mo nga naman, kadalasan po ang tao ay kinokontrol ng kanyang attitude sa halip na yung kanyang attitude ang kanyang kontrolin. Totoo yan. Pag hindi po tayo intentional sa paghubog sa ating attitude, eventually yung attitude na yan ang babawas sa ating mga opportunities, sa ating mga kaibigan, at magde-diminish ng quality ng ating mga relationships. So we have to be intentional with attitude. Now, sa Bible, makikita po natin na pagdating sa pag-uugali, sinasabi sa atin na hindi pwedeng reactive tayo. Ang ibig sabihin po ng reactive ay kung paano tayo pakitunguhan, ay ganoon din tayo makikitungo. Di ba? Kadalasan po, ganyan ang nangyayari. Pagka hindi mabuting tao ang pinakita sa atin, eh kadalasan yun din ang sukli natin. Di ba? Pero may paalala po ang Bible sa atin. Dito po sa Romans chapter 12, verse 17. Babasahin po natin hanggang verse 21. Never pay back evil with more evil. Do things in such a way that everyone can see you are honorable. Do all that you can to live in peace with everyone. Dear friends, never take revenge. Leave that to the righteous anger of God. For the scriptures say, I will take revenge, I will pay them back, says the Lord.
Instead, if your enemies are hungry, feed them. If they are thirsty, give them something to drink. In doing this, you will heap burning coals of shame on their heads. Don't let evil conquer you, but conquer evil by doing good. Napakaganda, no? Kasi kadalasan nga po, kaya nagkakaroon tayo ng negatibong pakikitungo sa ating kapwa. Kadalasan, nakikita natin yan as bad attitude dahil reactive po tayo. We let the circumstances dictate our actions and even reactions. Kaya dito po sa passage na ito, tinuturuan tayo na sa halip na hayaan natin na yung sirkumstansya ang magdikta o kumontrol sa ating pag-uugali, sa ating pagkatao, tayo po ay kumilos in such a way na kung negatibo yung natanggap, ay harapin natin sa paraan na ito po ay positibo. Kaya napakaganda ng kanyang sinabi, mamuhay ng may kapayapaan sa lahat. Ayan. Huwag maghihiganti. Yung kalaban, itrato daw natin ng may kabutihan. No? So makikita niyo po, pagdating sa mga sirkumstansya, ganun din. Kasi pag pumunta naman tayo sa aklat ng Roma, chapter 5, at ito po ay makikita nyo rin sa James chapter 1, ito naman po ang sinasabi, Romans chapter 5, verse 3, babasahin natin hanggang verse 5. We can rejoice too when we run into problems and trials, for we know that they help us develop endurance. And endurance develops strength of character, and character strengthens our confident hope of salvation. And this hope will not lead to disappointment, for we know how dearly God loves us because He has given us the Holy Spirit to fill our hearts with His love. Napakaganda po ng pinapakita sa atin. Again, nakafocus doon sa hindi tayo dapat maging reactive sapagkat dumating man yung negatibong sirkumstansya, ang sabi sa atin, we can rejoice too. At ang pinapaalala sa atin, in fact, sa James chapter 1, pag daw tayo ay humaharap sa mga problema, let it be an opportunity for great joy. So kakaiba, ano ho? Kadalasan po, iniisip natin pag may problema, automatic na po ang negatibong tugon sa mga problema. Pag may problema, automatic na na negatibo rin ang ating reaksyon. Pero again, pinapaalalahanan po tayo na hindi kailangang maging ganon. Kaya pag binalikan po natin yung sinasabi sa 1 Thessalonians 5:16 to 18, ito po ang makikita natin. Always be joyful, never stop praying, be thankful in all circumstances, for this is God's will for you who belong to Christ Jesus. Now, pansinin niyo po ang sinasabi ng talata.
Always be joyful. Kaya kung yung joy na yon ay nakasandig sa circumstances, alam natin hindi pwedeng iugnay yung salitang always sa salitang joy. Di ba? Sapagkat paano ka magiging always joyful kung yan ay nakaugnay sa circumstances, yamang alam natin na yung circumstansya po pabago-bago, di ba? Kaya kung doon mo iaangkla yung joy, hindi talaga tutugma eh. Dahil ang mga pangyayari po nagbabago, minsan healthy, minsan may sakit. Minsan maganda pangyayari, minsan hindi. Minsan maganda po ang hanap buhay, minsan hindi. Minsan may mga maaayos na dumarating, minsan naman may mga problemang dumarating. So, in other words, yung circumstances, constantly changing. Kaya yung sinasabing always be joyful is only possible if that joy is not rooted in circumstances. Mangyayari lang yan kung hindi yan nakaugnay sa sirkumstansya. Merong malalim na pinagkukunan. At yan po ang tinuturo ng Bible sa atin, na makita natin yung divine resources available for us para po tayo ay maging always joyful. Ito pa nga eh. Pagdating sa verse 18, be thankful in all circumstances. O ayan. So ibig sabihin, kung yung circumstances po ang magdidikta ng ating thankfulness, eh hindi mangyayari ito. Ang sinasabi niya, let not circumstances affect your gratitude. Dalhin natin ang isang pusong mapagpasalamat anuman ang sitwasyon. At nilinaw niya, for this is God's will for you who belong to Christ Jesus. So kung tayo po ay merong bad attitude, either because of circumstances, hindi magaganda ang nangyayari, or because of people, hindi maayos ang pakikitungo, or maybe sabihin na natin dahil may kahinaan tayo, ang tinuturo sa atin ng Bible, that can still improve. Kaya pag sinabi nating attitude, eh, malaking bagay ito kasi yan po, as stated sa isang lesson natin, it is a settled way of thinking or feeling about someone or something, typically one that is reflected in a person's behavior. So paraan ng pag-iisip, paraan ng pakikiramdam o damdamin na nakikita sa ating pakikitungo. So kung paano tayo makitungo sa iba, eh yan po ay dinidikta ng ating attitude. Kaya kung negatibo na agad yung attitude, asahan mo, yung pakikitungo mo negative din. Kung negative na kagad yung attitude, asahan mo, yung damdamin mo negative na rin, di ba? Kaya nga kung inyong papansinin, same situation, Pare-parehas na pangyayari, pero kahit na iparanas mo yan sa pare-parehas na tao, iba-iba magiging reaksyon eh. At ang dahilan po doon sapagkat hindi pare-parehas ng attitude. Kaya mahalaga na i-improve natin yung attitude. Now, let's go to potential. No? Again, by definition, ang potential po refers to latent qualities or abilities that may be developed and lead to future success or usefulness. Ibig sabihin, meron kang taglay ng mga katangian na pag ito po'y napag-inam, ito po ay magbubunga ng kabutihan, kaayusan at mas mainam na kalagayan sa kinabukasan. So pag pinagsama natin yung attitude potential, basically ang ibig sabihin po niyan, your choice to be positive regardless of circumstances. Yes, kapasyahan po ang piliing maging positibo. At ito po ang tatlong pundasyon niyan. Una, I need to change. Change is personal. Kailangan ko magbago, ang pagbabago ay personal. Minsan po kasi kailangan magbago, pero sila dapat magbago. Hindi po. I need to change. Change is personal. Pangalawa, I am able to change. Change is possible. Di ba paminsan may mga tao na palaging bukang bibig, eh ganito na talaga ako. Tanggapin nyo na lang akong ganito, wala na tayong magagawa, ganito na talaga. Once na naglagay po tayo ng tuldok sa mga ganyang statement na ganito na lang talaga ako, para bang ang nangyayari eh, hindi na ho tayo pwedeng mag-grow. At ang masaklap, pag hindi tayo lumalago, everything that is related to us, connected to us, in whatever way, will also not grow. Yung relationships will not grow. Yung ating ginagawa will not improve. Yung ating mga endeavors will not change. Yung ating ugali will not change. Kasi nandun yung kaisipan na ganito na talaga ako. So we have to remind ourselves that I am able to change and change is possible. Pangatlo po, I will be rewarded for change. May gantimpala. Change is profitable. Maganda yun, ano? Kasi paminsan po, hindi natin nakikita na by not improving, we are creating limitations sa ating sarili. Kaya ho, yung change, syempre yung change dito is change for the better, yan po ay kapaki-pakinabang dahil pag naganap yan sa iyong buhay, nagle-level up yung buhay natin eh. So yan ang reward niyan. And as you level up, yung mga possibilities nag-i-increase, di po ba? It's a biblical principle. Sinabi ng Panginoon, kung tapat ka sa maliliit na bagay, ay pagkakatiwalaan ka ng malalaking bagay. Di ho ba? So, pag hindi ka naging tapat sa maliit na bagay, kung ano po yung meron sa'yo, kukunin pa. So, you are creating a situation wherein ikaw ang nadedehado if you are not growing. So magandang katanungan po, kumusta tayo? Kumusta ang attitude natin? Again, yan ba ay asset o liability para sa atin? So tingnan po natin ngayon ano yung mga practical applications. No? Ilang bagay. Una, attitude can determine success or failure. Tandaan nyo itong dalawang salitang to. Ha? Opportunities, yung pangalawa is obstacle. Yan. Opportunity, obstacle. Alam nyo, sa likod ng bawat opportunity, merong obstacle. At sa likod ng bawat obstacle, merong opportunity. O paano? May mga tao na pag nabibigyan ng opportunity, tumatanggi. Bakit? Kasi ang naiisip nila, yung obstacle. Mahirap yan. Ako, hindi ko kaya yan. Ako, ganun pala ang kailangan gawin. Eh, hindi ko kaya mag-commit dyan. Di ba? So you're given an opportunity, but you end up saying no kasi ang nakikita mo is the obstacle. Eh sana kung walang obstacle, di lahat ng tao ginrab na yung opportunity. Pero bakit may mga taong tumatanggi sa opportunity? Bakit may mga taong humihindi? No, kahit sa Bible, makikita nyo yan. Si Moses, tinawag ng Panginoon, sa halip na immediately ay sumunod, ano kanyang reasoning? Eh, yung kapatid ko na lang, ako'y utal, siya na lang, mas mahusay. Di ba? So, paminsan po, we say no because we see the obstacle. O, paano tayong pagpapalain yan? Minsan, hiling tayo ng hiling na pagpalain ang buhay natin. Ang Panginoon nagbubukas ng opportunities. Kala kasi ng iba, ang bubuksan ng Diyos eh, yung bintana ng langit at bubuhos lang yung pagpapala. Well, sometimes nangyayari yan, pero may mga times po naman na talagang ang gagawin ni Lord ay bibigyan ka ng mga opportunities, pero yung opportunities na yon, tandaan mo, it will yield benefits, pero merong challenge for us to be responsible na gawin natin yung bahagi natin. Paminsan, humihingi ka ng pagpapala, ang gagawin ni Lord, bibigyan ka ng ministry opportunity or job opportunity, and in the process, yung pagpapalang hinihiling mo, dun mo makukuha. So, in other words, mga kapatid, ang Panginoon, pagka kumilos sa ating buhay, may mga pagkakataon at mas madalas nga ganito, ang concern niya kasi hindi lang yung makuha natin yung hinihiling natin. Ang concern niya is that we grow in the process. Kaya, yan, kagaya ng sinabi ko, some people would look at the obstacle and they will not grab the opportunity. And some people will see opportunity behind every obstacle. That's why they move forward. So attitude determines success or failure. Kaya may mga iba, umpisa pa lang, talo na eh. Bakit? Because they keep on focusing on the obstacle. Iba naman ho yung nagpo-focus ka doon so that you can properly address the obstacle. Iba din naman ho yung pinangibabawan ka na ng takot at dahil doon, eh, ayaw mo nang dumiretso, di ho ba? So mahalagang tandaan. Pangalawa po, Yung attitude natin determines our approach to life. Hindi ba ito'y pangkaraniwan na nating naririnig, yung mga salitang, "Hay, buhay." Ayan, narinig niyo na ba yan? Yung mga para bang sawang-sawa na sa buhay, masama ang loob, at para bang ang bitter-bitter sa buhay. Marami pong ganyan, no? Yung bang ang daming reklamo na umabot na sa point na parang wala nang ikakasiya. Paminsan po, sabi nga we have made life so complicated to the point na hindi na tayo makakuha ng appreciation sa mga simpleng bagay na araw-araw nangyayari. Di ba? Minsan ganyan eh. Yung bang angat ng angat yung ating mga ginugusto na dumarating sa point na bagamat natutugunan naman yung ating mga pangangailangan, pero nakatuon tayo dun sa wants rather than on the needs. So eventually we keep complaining. Naalala ko na naman yung ilustrasyon, ano, at para doon sa hindi nakasubaybay nung ito'y naibahagi ko, eh maganda hong pakinggan ito. Meron daw isang mayaman na bumili ng sports car, no, kotse, yung pinakamatulin na kaya niyang bilhin. So binili niya ngayon. Ngayon, ang problema, dahil matraffic, inis na inis po siya kasi yung kotse matulin, hindi naman niya mapatakbo ng matulin <laughs> dahil nga nasa traffic siya. So habang nasa loob siya ng kotse, yung mga tao sa labas, syempre patingin-tingin dun sa kotse, nagagandahan. Siya naman, masama ang loob kasi binili niya yung mabilis na kotse na hindi naman niya mapatakbo. Ngayon, hindi niya namalayan, merong katabi yung kotse niya na naipit din sa traffic na nagdadrive naman ng isang lumang sasakyan. Ang nasa isip nung nagmamaneho ng lumang sasakyan habang nakatingin dun sa sports car, sabi niya, kung talagang sports car lang ang nakuha ko, eh, masayang masaya na ako. Hindi katulad nito, luma. At sabi niya, kung sports car ang nakuha ko, kahit traffic, nakangiti ako. Eto, traffic na nga, luma pa. Paano naman ako sasaya? So, ganun ang kanyang bukang bibig. At habang nasa traffic po sila, may motor na sumisingit-singit. At ang sabi nung nagmumotor, ganda naman ng sports car. Pero kahit hindi na sports car, kahit second hand na kotse na lang, pwede na. Kaysa naman ganito. Pagka mainit, pawis na pawis. Pag umulan, basang-basa ka rin. Sabi niya, ang hirap naman ito. Sabi niya, kahit hindi na yung sports car, kahit ito na lang second hand, pwede na itong kotse. Maya-maya, yung pong nagmumotor, dahil nga pasingit-singit siya, eh meron pong bike na lumampas sa kanya na nasa bangketa, di ba? Nasa bike lane, di dire-diretso.
Yung nasa bike naman, nakita yung nagmumotor, sabi niya, hindi baling di na kotse. Eh, okay na ako sa motor kaysa naman ganito. Pag mainit, mainit. Pag umulan, basa ka. Papadyak ka pa. So sabi niya, mapapasma pa ako. Sabi, hindi baling, hindi na kotse. Kahit motor na lang, okay na. So hindi na siya masaya ngayon sa bike niya. Yung nagbabike, may nalampasang naglalakad. Yung naglalakad naman, ang sinabi, hirap naman maglakad. Sabi niya, layo-layo, init-init. Pagka mainit, mainit. Pagka maulan, basa ka. Sabi niya. Eh, di baling bike lang, kahit hindi na motor, pwede na sa akin yan. At least mabilis-bilis at hindi kasing pagod kagaya nito. Hirap-hirap naglalakad. So, panay siya reklamo. Yung naglalakad, may nalampasang lumpo na nanlilimos. Yung nanlilimos na lumpo, eh, sabi niya, hindi baling walang sasakyan. Makalakad lang ako, masaya na ako, kaysa naman ganito. Hindi ako makaalis dito sa kinalalagyan ko, kailangan ko pa ng tulong para makaalis. Hirap, sabi niya. Yung lumpo, eh, nakaupo sa harap ng ospital, doon siya nanlilimos. Sa loob ng ospital, may nag-aagaw buhay. At yung nag-aagaw buhay, eh, nakikipag-bargain daw sa Diyos at sinasabi, di bali ng malumpo, mabuhay lang ako, pwede na. Kaysa naman na mawala ako agad, hindi baling malumpo, mabuhay lang, pwede na. Isipin mo yon, ano? Yung mayaman sa sports car na hindi masaya, yung nasa second hand na hindi masaya, yung nagbumotor na hindi masaya, nagbibisikleta hindi masaya, yung naglalakad hindi masaya, yung lumpo hindi masaya, yung nag-aagaw buhay, naghahagil. <laughs> Makuha lang yung bare minimum doon sa meron yung mga nasa labas ng ospital. Kaya kung titingnan mo, no, kadalasan po attitude talaga problema natin eh. Minsan nandyan na yung pagpapala eh. Sabi nga ng isang nabasa ko, kung tutuusin, marami kang dapat na ipagpasalamat na hindi man lang pinangarap ng ibang tao, no? Marami kang taglay. Kung ikaw ay malusog ngayon, marami kang dapat ipagpasalamat. Kung ikaw ay may sakit at may nag-aalaga sa'yo, may pagpapasalamat ka. Kung ikaw ay nakakilala sa Panginoon, kahit ikaw ay may karamdaman, magpapasalamat ka dahil alam mo na ang buhay na ito ay pansamantala at may pag-asa tayo na higit pa sa buhay na ito dahil sa ating Panginoon. So in other words, palaging merong pwedeng ipagpasalamat. Kaya lang kung mali nga ang ating attitude, kahit ang dami na nating pwedeng makitang ipagpapasalamat, magrereklamo tayo eh. Di ba? Sabi ko nga sa inyo, yung magandang example, yung mga Israelita eh. Yung mana, di ba, na kanilang na-receive. Nung una nilang na-receive yan, sobrang blessed sila. Sabi nila, ibang klase ito. Pagpapala. Imagine, nasa wilderness, namumulot ka ng pagkain.
Eh 40 years yun ang kinakain nila. Ano nangyari ngayon? Hindi naman nagbago yung mana, pero nagbago yung attitude nila. Yung dating pinagpapasalamat, ngayon nirereklamo na nila. O ito paalala ni Pablo sa Philippians 4 verse 8. Finally, brothers, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Napakaganda. Ano ba pinag-iisipan mo? Ano ba tingin mo sa buhay? Ikaw ba'y mareklamo? Ba'y dapat ipagpasalamat yan. <laughs> Naalala ko tuloy ulit yung kwento tungkol doon sa isang empleyado. Reklamo ng reklamo. Sabi niya, pambihira trabaho to. Puro na lang hirap, hirap, hirap. Utos, utos, utos. Dami niya sinasabi. Biglang dumating yung kasama niya, narinig siya nagrereklamo. At sabi nung kasama, nako, may good news ako sa'yo. Sabi, ano yun? Sabi niya, nadaan ako sa office, narinig ko, pinag-uusapan ka ron at tatanggalin ka na daw. So lalaya ka na, Brad, lalaya ka na. <laughs> Nako, ewan ko lang kung good news yun, di ba? So sa madaling sabi, eh, minsan po, pag nawala yung ating nirereklamo, doon natin nare-realize na pagpapala pala eh. Eh, huwag tayo umabot sa ganon. Let us develop the right attitude dahil ang totoo po, mas sumasama ang sitwasyon kung hindi na nga maganda ang karanasan, eh pangit pa yung attitude natin. Ang relasyon, lalo na. Eh, lalong gugulo. May problema na nga ang kinakaharap, pangit pa yung attitude natin, di lalo mako-complicate, di ba? So, yung right attitude is very important because it is a key ingredient in making sure na yung buhay po natin ay magiging mainam, tatakbo ng maayos, at eventually, of course, ultimately, itong goal to glorify the Lord. Kaya mga kapatid, naway maging reminder sa atin ito, no? Maging paalala sa atin na sabi nga, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.